Maraming bagay ang pumipigil sa progreso ng buhay. Kabilang na sa mga ito ay ang mga kasalanang kahit na gusto namang mapagtagumpayan, ay paulit-ulit pa ring nagagawa. May mga taong tila pabalik-balik sa umpisa ang takbo ng relasyon dahil sa mga kasalanang hindi mapagtagumpayan. Yung iba, okay na sana ang lahat dahil maalwa naman ang buhay at maganda ang hanap buhay. Pero tila palaging hinahatak pababa ng mga pagkakasalang hindi mapagtagumpayan. Kung ikaw ay nasa relasyon, alam mong parang angkla na pipigil sa kaayusan ng pagsasama ang mga habitual sins. Pinagmumulan ito ng iritasyon tuwing magagawa at pag-uusapan. Minsan ay nakakapagod din dahil para ka bang nakabilanggo sa isang problemang hindi maalis-alis. Minsan imoralidad, minsan galit na nauuwi sa pakikipag-away, minsan ay kahinaan sa pera, pagsisinungaling, chismis, inggit, at marami pang iba na kadalasan naman ay alam mong mali pero bakit nga ba hindi matanggal? Kung nag-struggle ka dyan o nahihirapan ka dahil may kilala ka na nag-struggle dyan, mahalagang tandaan na ang pagkaalipin sa kasalanan ay hindi nais ng Diyos para sa atin. Ang pagtatagumpay sa kasalanan ay nagsisimula sa iyong pagkilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Pero paano kung may relasyon ka na sa Diyos pero paulit-ulit pa din sa pagkakasala? Ang sabi ng Bible, sapagkat ang ninanasa ng laman ay laban sa nais ng Espiritu, at ang nais ng Espiritu ay laban sa ninanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magawa ang gusto ninyong gawin. Sa talatang ito ay makikita natin ang pinag-uugatan ng ating pagkakasala. Ito ay ang ating mga pagnanasa na galing sa ating makasalanang pagkatao. Makikita din natin ang katotohanan na ang banal na Espiritu naman ay kumikilos din upang labanan ang masasamang nasa ng laman. Ang pagtatagumpay laban sa mga makasalanang pagnanasa ay nangangailangan ng pagpapalakas sa ating buhay espiritual. Ilan sa mga hakbang na maaaring gawin ay ang pagkilala sa pagkakasala sa Diyos at pagsisisi sa mga ito. Ang paglikha at pagiging consistent sa mga habits na makapagpapalago sa buhay espiritual kagaya ng pananalangin, pagbabasa ng Biblia at pagkakaroon ng fellowship sa mga taong may maturity na sa pananampalataya. Ito'y kailangang pumalit sa mga habits na nagiging dahilan ng paulit-ulit na pagkakasala. Ang dahilan ng pagtatagumpay sa pagkakasala ay ang pagtatagumpay ni Jesus sa krus upang tubusin tayo sa kasalanan at magkaroon ng ugnayan sa Diyos. Hangad ng Diyos ang tagumpay mo, kaya't marapat lang na gawin mo din ang iyong bahagi upang lalong mapagtibay ang iyong ugnayan sa Diyos. May kakampi ka sa pagbangon. Asa ka pa?